Si Jaybee Sebastian ay nahatulan ng 2 life sentences o reclusion perpetua ng Manila Regional Trial Court dahil sa kaso nitong kidnap for ransom and car theft. Si Sebastian ay nahatulan noong April 2009. Sa loob ng New Bilibid Prisons, si Jaybee ang commander ng Commando Gang. Isa siya sa mga maimpluwensyang mga bilanggo na kahit ang mga warden ay kaya nitong mapasunod. Sa isang foreign TV documentary, ipinakita dito ang marangyang pamumuhay ni Jaybee sa loob ng Bilibid. Kung ang mga ordinaryong preso ay nagsisiksikan sa kakarampot na espasyong meron ng mga bawat selda, ang kubol ni Jaybee ay maituturing mansyon. Mayroon itong receiving area at air-conditioned pa ito. Base sa nasabing documentary, inamin ni Jaybee na kailangan sila ng mga pamunuan ng Bureau of Corrections para mapanatili ang kapayapaan sa loob ng Bilibid. Ang mga leader ng iba't ibang grupo ang umaayos mismo ng mga gulong kinasasangkutan ng kanilang mga miyembro. Naging matunog ang pangalan ni Sebastian nang idawit ito sa di umano'y talamak na illegal drug trade sa loob ng Bilibid, na di umano'y malakas siya sa nooy Justice Secretary Leila de Lima at nagbayad pa daw siya di umano ng 20 milyong piso para lang mailipat ang Bilibid 19 sa National Bureau of Investigation. Sa kasalukuyang Congress hearing tungkol sa illegal drug trade sa loob ng NBP, sinabi ng witness na si Herbert Colanco na kinausap siya ni Jaybee na kailangan niyang magbigay ng 3 milyong payola kada buwan para sa campaign funds ni De Lima. Isiniwalat rin ni Colanco na si Jaybee Diomano ang nag-utos kay De Lima sa paglipat sa kanila sa NBI. May plano na ang Kongreso na ipatawag si Sebastian sa mga susunod nitong hearing.
Justice Secretary Vitaliano Aguirre II does not see the need to present convicted drug lord Jaybee. Sebastian in the next hearing of the House Justice Committee investigating illegal drug activities at the New Bilibid Prison in Muntinlupa City. According to Aguirre, they have scheduled several security personnel of former Justice Secretary, now Senator Leila de Lima, before the panel. De Lima is being linked to illegal drug activities at the NBP. Marita Moaje filed this report.
Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre says that there is no need to force Jaybee Sebastian, allegedly the most powerful inmate closest to former DOJ Secretary and now Senator Leila de Lima, in case he doesn't want to cooperate and tell everything that he knows in the Congress hearing on the illegal drug trade at the New Bilibid prison. It could be recalled that all the witnesses who showed up in the House hearing pointed to Jaybee Sebastian as the one who controls and runs the drug trade at the NBP. Jaybee also allegedly raised campaign funds for De Lima when she ran for the Senate post in the last election. Aguirre also says that according to the law, Jaybee need not be served with a subpoena to be called to testify.
Sabi nila, hindi na lang kailangan ng subpoena kasi when a person is an inmate, eh yung mga, there are some political rights na suspended. So, hindi mo na kailangan isubpoena ang isang under the under detention by the NBP.
Before this, JB allegedly expressed his willingness to testify, but on condition that he will only talk about the food supply anomaly at the NBP, which involves around 10 million pesos.
Na gusto ni JB na i-limit ang kanyang testimony sa dun sa anomalya sa pagkain, where about 10 million a month is being distributed to the high officials of the government.
Aguirre clarified, though, that JB could be charged and be considered as one of the respondents if he does not divulge everything that he knows. The DOJ has enough testimonial evidences, according to the secretary, and that they just need to build up on the documentary evidences, which includes bank deposits, bank records, and documents from the Anti-Money Laundering Council or AMLC. Other resource persons will be presented in the coming Congress hearing, which include former security personnel of De Lima. Meanwhile, former driver and alleged bagman of Senator De Lima, Ronnie Dayan, is still at large.
Gaya ng sinabi ko po, nung panahon na yon si Jaybee Sebastian, sobrang lakas sa hindi lang sa direktor kundi sa secretary ng DOJ. So lahat ng tao doon napatunayan niyo na talagang malakas siya dahil tuwing sinasabi niya na pupunta si Secretary de Lima sa Bilibid, nandyan agad yun. Kaya kami naniniwala rin kami na sa kalakasan niya na yon, hindi ito basta-basta. Kung kailan niya kami pwedeng ipatapon, na yun naman ang kinatatakutan namin na matapon dahil marami kaming maiiwanan sa Bilibid, natatakot kami doon sa pagpatapon na yon. Hindi lang sa pagpatapon, si JB, beripikadong may pinatay na yan sa Bilibid. Minartilyo lang ang ulo ng isang inmate doon, patay. Okay, kung ikaw magkuhan ka sa kanya, gusto mo bang mamartilyo ka? Masakit yon. Kung gusto mong hindi ka mamartilyo, sumunod ka na lang para wala nang gulong mangyari. Ang nangyari kasi doon, pakisamahan na lang.
So maraming salamat. So ibig sabihin, okay. So maraming salamat po dun sa sagot po ninyo. So ibig sabihin, natatakot din kayo sa buhay po ninyo noon.
Natatakot po. At ang isang pruweba dyan, nung medyo tumabang na yung samahan namin ni JB nung bandang October to November, naisama na niya ako sa Bilibid 19. Yun din ang kinasama ko ng loob kay Secretary de Lima dahil hindi siya nag-imbestigang mabuti sa pangyayari na yon.
Marami namang nasama sa Bilibid 19 na wala talagang kinalaman sa droga. Akong basihan ko ang sarili ko, ako ay naging utusan lang ni Jaybee maghanap ng tao. Wala naman akong personal na maghandling ng droga. Ako, naghanap lang po ako ng tao na pwede kong rito sa kanya para makapaglaro ng droga doon sa labas. Hindi po ako yung direktang naglalaro ng droga. Eh, bakit nasama ko siya hindi? Yun ang malaking katanungan doon. Kung bakit sinama ko si Jaybee nandun, na mayagpag ng kuhan, husto. Sinisentralize pa ang droga nung mawala kami. Ang isang dahilan doon, sa pagkakalam ko nung pinipilit niya ako, nandyan sa affidavit ko, yung 200 grams na hindi ko tinanggap, tinanggihan ko siya dahil hindi ko kayang magbinta sa loob. Dahil ang dami kong taong pinaparusahan doon, pinapalo ko mga paa nila pag nahuhuli ko gumagamit ng droga sa loob. Tapos ngayon, magbibinta ako ng droga. Anong sasabihin ng mga taong pinapalo ko, mga taong nasasaktan ko dahil sa pagdidisiplina ko? Kaya hindi niya ako napilit na magbinta noon. So naisama na ako sa Bilibid 19, sinumbong na ako kay De Lima. Marami pang kuan, marami pang maliban sa akin. Marami pang mga tao doon na hindi totoong, halimbawa na lang sa mga Chinese, hindi lahat ng Chinese doon involved sa droga. May mga kasong droga pero hindi involved sa droga sa Bilibid. Maraming naiiwan na malalaking drug lord na Chinese. Pero hindi sinama dahil yun ang pagkakapirahan ni Jaybee. Yun ang totoong nangyayari sa Bilibid. Ang batas ni Jaybee ang nasusunod doon sa pamagitan ni Secretary de Lima. Salamat po.
Hindi na kakailanganin ang testimonya ng high-profile inmate na si Jaybee Sebastian sa pagdinig ng House Committee on Justice sa paglaganap ng droga sa New Bilibid Prisons. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, sapat na ang salaysay ng kanilang mga testigo. Ito ang balita ni Roderick Mendoza.
Hindi na umano kakailanganin ang testimonya ni Jaybee Sebastian sa investigasyon ng House Committee on Justice. Kung si Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang tatanungin, napakalinaw na ng naging salaysay ng siyam nilang testigo tungkol sa umano'y bentahan ng droga sa New Bilibid Prison. Malabo rin anyang umamin si Sebastian na inutusan nito ang mga gang leader na magbenta ng droga bilang kontribusyon sa senatorial campaign ni dating Secretary Leila de Lima.
Na gusto ni Jaybee na i-limit ang kanyang testimony sa kung sa anomalya sa pagkain, where about 10 million a month is being Distributed to the high officials of the government. I rejected it. Sabi ko, pag hindi rin lang buong katotohanan sasabihin niya, I reject it.
Ang kailangan anya sa ngayon ay mga dokumento mula sa bangko na magpapatibay sa alegasyon ng kanilang mga testigo na napunta kay De Lima ang milyong-milyong pisong drug money. Gayunman, bukas pa rin anya ang DOJ kung sakaling magpasyang tumistigo si Sebastian. Ngunit babala ni Aguirre.
Pag ayaw niya makipag-cooperate, then he could be sure that he would be one of the respondents.
Sa susunod na pagdinig sa October 5, ipepresenta ng DOJ ang mga dating security aide ni De Lima. Isasalaysay anya ng mga ito ang kanilang nalalaman sa drugs trade sa Bilibid at ang relasyon ni De Lima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Samantala, nakikipag-usap na rin umano sa DOJ si dating Bucor Director Franklin Bucayo kaugnay ng posibleng pagtestigo nito sa Kamara. Ipauubaya na ng DOJ sa NBI ang kaso para sa karagdagang investigasyon. Depende na sa magiging investigasyon ng NBI kung masasampahan ng kaso si De Lima bago matapos ang taong ito.